Ayaw ko na, para lang malaman ko.
Yun, maraming salamat sa ating pasahero nagbigay sa awitin sa atin.
Naririnig mo ba ako? Sigaw ko ba'y walang tinig? Kaya kong walang ibig. Naririnig naman ako. Sabihin mo na kung babalik ka pa, para di na maghintay. Sabihin mo na kung ayaw ka na, para lang malaman ko.
Ayos, ayos. Maraming salamat, maraming salamat sa ating guest na galing tayo ng Marikina. Papunta dito sa Terminal 2 arrival. Maraming salamat, ma'am. Shout out. God bless.
Thank you po, Tay.
More. Yan. Napakagaling ng kanta ni ma'am. Ganda ng boses. Talagang pangtawag ng tanghalan.
Grabe ka.
Yan. Maraming salamat, maraming salamat sa pagbibigay ng awitin.
Thank you po.